So yan guys, yan po yung aking uh, cart. So nabili ko po yan guys ng eleven thousand five hundred. Kasama na po yung uh, bike. So hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, ayan guys, kung nakikita nyo, nandyan na po yung aking cart at lalabas na po ako ngayon para sa aking pagtitinda. Guys, hindi man sa pagmayabang, uh, madali ko lang makuha yung pangaraw-araw namin na gastusin dito. So, halimbawa katulad ng kuryente, yan, pagkain namin araw-araw, nakukuha ko dito guys. So, nakaprepare na po lahat yan guys. At mayroon po kasing mga uh, kaibigan ko na gusto makita kung ano mga dala-dala ko at kung uh, ano bang inumpisahan ko uh, bago ako magnegosyo ng aking siomai rice. So, papakita ko sa inyo guys. Tara, let's go. So, yan guys, yan po yung aking uh, cart. So, nabili ko po yan guys ng eleven thousand five hundred. Kasama na po yung uh, bike. So, may lamisa yan siya guys. Pwede rin natin ito itupi para takip dun sa ilalim. So, yan guys. So, ganun din po dito sa uh, kabila. Ayan. Pwede rin natin ito itupi guys para takip to habang uh, tumatakbo tayo. So, dito sa harap guys, uh, meron din. Ayan. Gawin natin lang lamisa. So, yan guys ang inuna ko uh, paggawa bago ako bumili ng uh, steamer. So, ito guys, yung steamer ko guys, uh, nabili ko sa Lazada ng one thousand four hundred. So, sixteen by two yan guys, two layer, uh, sixteen tong sukat ng bilog. At sunod ko nabili guys, ito yung aking uh, acrylic na palamigan. So, black gulaman guys. Nabili ko siya ng nine hundred fifty. So, ayan guys, uh, may kasama na rin po siya ng uh, yung kanyang pang-scoop para sa ating uh, palamig. So, sunod ko na binili guys, ito yung lagayan ng aking uh, Java rice. So, ayan guys. At doon naman sa mga lagayan ng ating uh, chili garlic guys. Ayan. Bumili ako nito guys ng ganito. Ayan, mura lang yan guys. Chili garlic, bawang, at ito naman lagayan ko ng kalamansi. So dito may lagayan din po siya ng uh, kutsara. At ito yung toyo mansi at yung toothpick para sa mga nagsusiomay. So ito yung aking siomai guys. Yan. Ka-steam po siya ngayon. So dito naman guys, papakita ko sa inyo yung Uh, dito may lagayan po siya sa loob. Diyan ko po nilagay yung aking styro para sa mga mag-take out o kakain. At yung mga dala-dala kong paper plate. May extra din ako dito mga baso. Ayan guys. ten ounce, eight ounce. Ayan. At lagayan ng fried garlic na fried garlic at mga extra ko na chili sauce. At itong kalamansi, may plastic na labo at plastic na pan-take out guys. So yan, dito ko nilalagay yung mga uh, iba kong dadalhin katulad ng palamig, mga baso. At dito ko nilalagay yung mga baso at ten ounce para sa palamig, sampung piso guys. At dito nakalagay din yung uh, plastic na pan-take out. Ayan. At sunod ko na bili guys, ito yung aking uh, single na burner. So ito ang medyo mahal guys kasi may kasama po siyang uh, tangke. Dito ko naman nilalagay yung tangke. Yan. At ito may dala akong tubig, extra tubig guys para pag naubusan ako ng palamig. Yan o, magtitimpla na lang tayo. At dito naman sa kabila guys, dito ko nilalagay yung ice bucket ko para sa aking yelo. At diyan ko na nilalagay yung aking extra na siomai. At ito pala guys, yung battery. Ayan, pang sasakyan po yung binili kong battery para matagal malubat. Ayan, pag kasi abot tayo ng panggabi. So ayan guys, yung nabuo ko siya guys. Ayan, nagpalagay din po ako ng ilaw. Ayan, ilaw yan guys, paikot. Ayan o, ilaw po, paikot para sa gabi. Ayan, at ito po yung switch niya. Lagay ako ng switch dito pag ano, kasi minsan inaabot tayo ng uh, gabi. So yan guys, at next ko po yung pinagawa yung itong tarpaulin na uh, magtitinda na kasi ako, kaya nilagyan ko siya ng uh, tarpaulin. May mga price dito kung anong uh, price ng ating siomai rice na chicken with java rice, yan, beef siomai with java rice pork. Ayan, papagawa ko ng tarpaulin guys. Bali, mura lang to guys, papagawa natin. Nilagyan ko na rin ng dito ng mga ayan, four pieces siomai, twenty pesos, siomai rice, forty pesos. So yun lang guys, yung mga dala-dala ko uh, bago ako mag uh, tinda sa labas. So kung nakikita nyo, may nakalagay din po siya na payong. Ayan, para handa na yan guys, kung pwede sa ulan, pwede rin sa init. Kasi sa kalsada lang po tayo mag uh, titinda. So kung nakikita nyo guys, yung palamig ko, wala pa siyang yelo. Uh, mamaya ko sa lalagyan ng yelo guys paglabas ko dahil uh, para hindi mabasag yung ating uh, acrylic na palamigan. Baka po mabasag. So yun lang guys, pinakita ko na lahat sa inyo para may idea kayo kung uh, gusto nyo mag-umpisa ng ganitong negosyo. Kasi guys, uh, nung umpisahan ko to guys, hindi man sa pagmayabang, uh, Madali ko lang makuha yung pangaraw-araw namin na gastusin dito. So halimbawa katulad ng kuryente, yan, pagkain namin araw-araw, nakukuha ko dito guys. So yun lang guys, no? Uh, binigyan ko lang kayo ng idea. So magpapaalam na ako sa inyo guys dahil lalabas na po ako para magtinda.